Hi, this is a Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
I-update ko lang kayo mga kapigi dito sa mga alaga po naming baboy. Yan. So sa mga nagtatanong kung meron na po kami available na gilt, wala pa po. Basta mag-update na lang po ako sa Facebook account ko at saka sa YouTube channel. Yan. So yung isang inahin po namin dito, manganganak na po ito next week. Yan. So marami na pong mga inahin dito na nanganak. Mamaya papakita ko sa inyo yung mga anak po nila dahil ang gaganda kasi itong mga lahi ng inahin po namin dito is F1 na po itong mga to. Yan. So yung nandito naman, nailipat na sa gestating area. Ito rin, <laughs> nanganak na rin kasi yung nandito. Yan, nailipat na. Yan. So yung mga dalawang inahin na nanganak, ang anak po nila, yung isa is nasa 12, yung isa naman is nasa 14. Yan. So nandito na lahat sila sa weaning pen. Ayan. Ito na rin, mga anak na rin to. Mga third week of March. Ayan. So karamihan po dito mga March, mga anak na to mga to eh. Ito, kapapanganak lang din po nito. Bilangin natin kung ilan yung anak ni Mami Pig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yan, so nasa 12 po lahat ito. Oy, ang galing naman ni Mami Pig. Tapos yung mga nandito naman, nailipat na sa gestating area. Ganun, ito naman, ito. Yan. Lapit na rin yan. Saka itong mga nandito, so wala na, wala nang inahin dyan. Nailipat na lahat dun sa gestating area. So yun nandoon din. Yun. Lahat ng mga buntis po dito, manganganak po lahat ng March yung mga yon. Yan. So itong mga nandito sa kabila, nasa weaning pen. Mga <laughs> anak na yan ng mga inahin namin na nailipat na, no. Yun. So hindi pa sila nailipat sa fattening area. Kasi pinaayos ko pa doon. Pero baka next week, mailipat na itong mga to kasi lalaki na nila. Saka itong mga to, oh. Ang cute nila, no? Close up ko sa inyo para makita nyo yung mga biik po namin, no? Ang gaganda.
Ang cute naman ng mga biik na to. Ayan o. Ah, naka-vitamin sila. Ayan. Very good talaga si Virgilio. Lagi siya nagbibigay ng vitamin po, ng vitamins dito sa mga biik po namin, tsaka sa mga inahin. Lalo na yung mga buntis na inahin po namin, binibigyan po namin ng vitamins na Vitamin Pro. Ayan, ang gaganda oh. Ang gaganda talaga, ang ganda talaga ng lahi ng ano, F1. Ang laki. Tapos pag gusto mo ng mga pang fatteners, ano lang, Duroc Pietrain o Pietrain Duroc, yun yung ginagamit namin similya. Or yung barako po namin yung ginagamit. Ayan oh, ang cute. Ang cute-cute mo naman. Oh, kamusta kayo, ha? Huwag kang iihi dyan, ha? Ha? Ang cute nila. Ito mga nandito sa kabila, malalaki na itong mga to. So, kailangan na talagang ilipat sa fattening area. Ayan, oh. O, diba? O, ang cute mo, ah. Ano yan? May uling ka sa nguso? Ha? May uling ka? <laughs> Ito, si Mami Pig. I-check natin yung mga anak niya. Ito kasi yung binabantayan ni Virgilio sa gabi. Ayan. So, 2 weeks siyang binabantayan to para walang naiipit sa gabi. Kasi may namatayan na kami ng mga biik, lalo na pag sa gabi, di ba? Naiipit ni Mami Pig. So, kinabukasan, namamatay na sila. So, sayang, di ba? Kaya yun din yung sinabi namin kay Virgilio na bantayan niya at saka alagaan para pag lumaki itong mga to at nabenta as fattener. Yan, so meron din siya dito. O, ito yung higaan ni Virgilio, oh. <laughs> Dito siya humihiga sa gabi. Binabantayan niya talaga. Parang baby, ano? O, yun. Kinapon na kasi sila eh, yung mga lalaki, oh. Kaya meron silang kulay. Nakapon na. Tsaka naalisan na rin ng ngipin itong mga to. Kasi 3 days pa lang, inaalisan na ng ngipin itong mga to eh. Ang cute, oh. Ang ganda. Ang ganda ng lahi ng F1 talaga, ano? Oh. Ayan, oh. Ang lalaki nila. Ilang araw pa lang to. Hey, Mami Pig. Kamusta ka, Mami Pig? Ang cute ng mga anak mo, ah. Mga nandun sa kabila. Hello, Mami Pig. Kamusta ka, Mami Pig? Kamusta yung panganganak mo, ha? Nahirapan ka ba? Ha? Nahirapan ka? Ayun, tulog sila.
Ayun. So, ito rin nandito sa kabila, oh. Lalaki na nila, no? Pangbenta na naman itong mga to. Ang mahal pa naman ng fattening ngayon. Nasa 250 per kilo yung live weight. Kaya panalo na naman tayo mga kapigi dahil may pangbenta na naman ako ng mga baboy. Yan. So itong mga to, nilipat na rin itong mga to dito. Ang dami na rin kasi mga inahin namin na nanganak dito. Kaya, ayan, naipon na naman yung mga biik dito. Ganyan. Padami na ng padami. <laughs> Nagulat sila sa akin. Yan. So, tsaka ko na lang ipapakita sa inyo yung mga inahin po namin na nasa gestating area. Tapos ito naman nasa kabila yan. Kung makikita nyo dito sa kabilang building, andito naman yung mga fatteners po namin. Ako na lang pupuntahan tong kabilang building na to. Yan. So, update ko lang kayo dito sa mga inahin namin na nandito sa farrowing pen. Yan. So, natutuwa lang ako kasi ang dami na pong inahin na nanganak. Tapos itong March, sabay-sabay po silang manganganak. Kaya overtime na naman yung mga caretaker namin dito. Diba? Tsaka tingnan nyo naman dito sa farm namin. Kahit, alam nyo, kahit matagal kaming hindi nakauwi or wala dito sa farm, nami-maintain talaga nila yung linis. Ayan. Malinis siya. Kahit nandito ka sa loob ng babuyan, dito sa loob ng farm, wala kang maaamoy na as in mabaho. Kasi nami-maintain po nila. Tsaka ang ginagawa po kasi namin dito is dry cleaning. Kaya every time na magpupups yung mga baboy, lalo na yung inahin, dinadakot na po nila yan para hindi ma-stuck tsaka mabasa ng ihi, di ba? Kasi pag nababasa ng ihi, mas lalong mabaho. Pag may nakapasok na manok, ito yung manok namin na mga alaga, oh. Naka-free range po kasi yung mga yan. Nakakapasok sila sa loob. Pero hindi na naman nakakalabas yan ng farm kasi meron pong net yan sa lahat ng bakod po namin na nalagyan namin ng net. Pero dapat hindi pa rin sila nakakapasok. Paano ko? Yung mga sige. Nasaan ba yung mga caretaker namin? Nagpapahinga kasi sila nung oras pa lang, ano, mamaya pa sila magpapakain. So nakakatuwa lang kasi ang dami na po naming mga piglets. Pero kasi yung mga nagre-request po na gustong bumili ng piglets, sa ngayon po kasi hindi po kami nagbibenta ng piglets dahil napakamahal. Tsaka <laughs> Gagawin po kasi namin mga ano to mga to. Alagaan po kasi namin to mga to. Bibenta namin as fattening kasi mas malaki yung kita, di ba? Yun. So, i-update ko na lang po kayo kapag magbibenta po kami ng mga biik, tsaka yung mga gilt na gusto pong mag-start ulit na mag-alaga ng baboy. Yan. So, pagbibigyan ko po kayo pero sa ngayon wala pa ha. Basta mag-update na lang po ako. Kaya panoorin nyo na lang po yung mga latest video ko, mga update ko sa Facebook tsaka sa YouTube. Panoorin nyo na lang po. Kasi paunahan po yun eh. Yan. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!